So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice at nandito ulit ako upang magbigay ulit ng ilang mga magagandang advice para sa ating mga subscribers, para sa ating mga viewers at para sa mga taong nangangailangan ng payo galing sa atin. Alright? So at this moment of time mga kamamay, matutuwa kayo sa magiging topic natin ngayon kasi ang magiging topic natin ngayong gabi is mga bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon ay hindi magawang matukso, okay, ng partner ninyo sa iba. Ayan. So, napakarami po kasing instances na talagang natutukso ang ating mga partner sa ibang uh, lalaki, sa ibang babae. So, para maiwasan, eto nga mga kamamay, akin pong i-share yung mga bagay na dapat nyong gawin upang hindi matukso at mga bagay na dapat nyong iwasan. Ayan, di ba napakaganda nitong topic na to at talagang makukuhanan nyo po ito ng tips upang sa ganoon maiwasan nyo yung pagkasira ng inyong relasyon. So bago natin pag-usapan yan mga kamamay, uh, may hinihilingin lang sana ako sa inyo na isang bagay. If ever na hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa ating uh, munting channel at sa tingin ninyo, sa tingin naman ninyo is uh, nakakatulong ito sa inyong buhay pag-ibig, regalo nyo na sa akin mga kamamay, just click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga videos na aking i-share dito. And also mga kamamay, kung sa tingin mo, uh, gusto mo talaga yung mga, mga video kong ganito at uh, sa tingin mo ay napanood mo na lahat ng videos ko, gumawa pa ako ng isang channel kasi alam ko, papanoorin mo din itong aking mga video dito. So hinihiling ko mga kamamay at ini-invite ko kayo na sana i-subscribe nyo din yung ating isang channel, Home of Love Advice. Mag-upload din ako dyan ng mga uh, advice para sa inyo na talaga makakatulong sa inyong buhay pag-ibig. Don't forget to click, okay, also the subscribe button dyan sa Home of Love Advice. And syempre, if ever na gusto nyo po na na ma-shout out, kasi mamaya sa huli ng video ito mag-shout out, mag-shout out tayo ng ating ilang mga subscribers. So mag-comment lang kayo sa mga video natin dyan sa Home of Love Advice. Alright? So wag natin masyadong patagalin mga kamamay. Uh, kung nakapag-subscribe na kayo, maraming salamat. Ano? So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang maiwasan na matukso ang inyong mga partner sa iba? So number one, kailangan magpakita ka ng pagmamahal at pag-aalaga. Napakahalaga po nito sa isang relasyon mga kamamay. Ito kasi yung pinaka main ingredient sa isang relasyon. Kailangan magbigay ka ng pagmamahal at pag-aalaga. Okay? So kailangan ibigay mo yung pagmamahal sa paraang nakikita niya, sa paraang nararamdaman niya.
Okay, kung maaari, araw-araw iparamdam mo. Okay? So yung uh, tipong uh, sabihin mo sa kanya, ah, love, mahal na mahal kita. Tapos ipakita mo rin sa kilos mo. Paano? Pwedeng ipagluto mo siya ng masasarap na kanyang paboritong pagkain. Pwede mo siyang sunduin sa trabaho. Pwede mo siyang sorpresahin. Yung mga bagay na ganyan, napakasimple lang pero yan po ang sign na talagang mahal mo ang isang uh, lalaki o ang isang tao. Kailangan ipakita mo yung pagmamahal mo sa kanya. Kung hindi mo man kayang sabihin, gawin mo sa aksyon. Hindi po pwedeng mahihiya ka sa kanya. Hindi po pwedeng uh, mimiha-miha ka sa kanya. Okay, mahal mo yung tao pero hindi mo naman ipinapakita. Di ba? So para sa ganon ay hindi siya maakit sa ibang tao, sa ibang lalaki o sa ibang babae, o mapokus ang atensyon niya sa ibang tao. Kailangan sa'yo, sa'yo pa lamang, ipakita mo na yung pagmamahal mo sa kanya para hindi na siya maging abala pa sa paghahanap ng pagmamahal. Mahirap kasi kapag ka hindi niyo ipinapaalam o hindi niyo ipinaparamdam ang pagmamahal ninyo. Baka mamaya ma-question pa ito ng isang babae o ng isang lalaki, at kapag ka kinwestiyon kayo ng mga to, ibig sabihin talagang may pagkukulang na kayo. At kapag ka hindi niyo binigyan ng aksyon, possible hanapin niya to sa iba. Kaya mga kamamay, huwag niyo nang hintayin pa, okay, na sabihin sa inyo na nagkukulang kayo sa oras, na hindi niyo na ipapakita yung pagmamahal at pag-aalaga. Kailangan mga kamamay, sa inyo magmumula kahit hindi niyo sabihin, sa puso mo, sa gawa mo magmumula yung pagmamahal na yan. Di ba? So sabi ko nga sa inyo, kahit yung mga maliliit na effort, makakatulong yan mga kamamay. Okay? So yun yung number one tips ko sa inyo, kailangan ipakita nyo yung pagmamahal at pag-aalaga sa mga partner ninyo para hindi siya magkaroon ng pagkakataon na matukso sa ibang tao. Alright? So number two, mag-usap kayo ng problema at ang inyong mga damdamin. Okay? Kung ano bang nilalaman ng inyong mga damdamin, ano ba yung mga saloobin nyo? Okay? Kung meron man kayong tampuhan, pag-usapan. Kung meron man kayong sama ng loob sa bawat isa, sabihin po ninyo. Hindi yung kikimkimin ninyo bawat araw na lumilipas, kinikimkim ninyo. Bawat linggo, hindi nyo sinasabi. Lumipas ang buwan, nandiyan pa rin sa inyong puso at damdamin yung sama ng loob. Okay? So, kailangan, at the end of the day, o mag- mas maganda kung kahit hindi pa matapos ang araw, sabihin nyo na po sa kanila. Kung meron man kayong tampo, kung meron man kayong galit, huwag nyo nang paabutin pa na tumagal ito. Kasi the more na tumatagal po ang isang problema sa isang relasyon, the more na marami kang pupwedeng isipin sa kanya. Okay? Maiisip mo yung mga bagay na hindi maganda pagdating sa healthiness ng inyong relasyon.
Okay, andyan yung ikukwento mo sa iba kung ano yung nararamdaman mo. Andyan yung i-share mo yung nararamdaman mo sa iba na wala namang kontribusyon sa inyong pagmamahalan, sa inyong pag-ibig, sa inyong relasyon, di ba? So yung iba, okay, sa kanilang kaibigan ikinukwento. Yung iba sa ibang tao, kahit sa strangers, kinukwento. Yung iba, para naman na sa kaalaman ng iba, no, nangyayari to. Doon naman nila ikinukwento sa mga taong malapit sa kanya. Hindi niya alam, may lihim, pag, may lihim na pagtingin pala sa kanya yung pinagkukwentuhan niya. Kaya yung mga payong makukuha niya doon sa tao na yon is lahat hindi, okay, hindi smooth o hindi tungkol sa pag-aayos ninyong dalawa, kundi uh, kabaliktaran ng dapat na ginagawa mo sa partner mo. Okay? Sa halip na sa partner mo, ikaw nag-share ng mga problema ninyo, eh ang ginagawa mo sa ibang tao. Which is, okay sana kung maiintindihan niya ang sitwasyon. Paano kung samantalahin niya yung pagkakataon na nag-aaway kayo ng partner mo, na may tampuhan kayo ng partner mo. At the same thing, yung, kinukwe, uh, yung kinakausap mo o pinagsisharean mo is merong lihim na pagtingin sa'yo. Diba? Dun pa lamang makakasira na siya ng relasyon. Kaya kung ako sa inyong mga kamamay, para po uh, hindi matukso ang inyong mga partner sa iba, ilahad nyo, ilahad nyo yung lahat ng saloobin nyo, lahat ng damdamin nyo, lahat ng nararamdaman nyo, it's either good or bad. Sabihin nyo po, kasi kayo lang dalawa, mga kamamay, sa isang relasyon na makakaayos niyan. Kayong dalawa ang magkakampi, kayong dalawa ang mas magkasapi, kaya kayong dalawa dapat ang nag-uusap tungkol dyan. At isang malaking kamalian yung mag-share kayo sa ibang tao ng inyong mga problema sa inyong relasyon. Huwag na huwag niyo pong gagawin yan. Di bali sana kung mga magulang mo, pag-sharean mo, kung uh, mga mahal mo sa buhay, pero kung ibang tao din lamang, huwag na po mga kamamay. Alright? So para hindi matukso ang inyong mga partner sa ibang tao, kailangan nyong i-open sa isa't isa yung inyong damdamin, yung inyong saloobin, yung inyong bawat problema. Okay? So number three, magbigay ng oras at pansin sa bawat isa. Okay? So mga kamamay, napakahalaga nito. Yung oras, di ba? Yung pansin, napakahalaga niyan. Kaya nga napakaraming relasyon ang naghihiwalay kasi dinadahilan nila walang oras, walang time. Totoo naman talaga eh. Kapag ka walang time sa iyo ang isang tao, eh talagang kukwestiyonin mo ang pagmamahal niya para sa iyo o pagmamahal niya sa iyo. Bakit? Eh kasi hindi mo maramdaman yung presence niya. Hindi mo maramdaman, cellphone na nga lang, L D R pa kayo, hindi mo ma- hindi mo maramdaman na nandiyan siya para sa iyo. Hindi man lang nagte-text, hindi man lang nagchat-chat, miss call pa, kahit the place, hindi makapag-miss call. Di ba? Sino ba namang mag-iisip na may jowa ang isang tao kapag kaganyan? Di ba? Mas, mas madalas pa ang mag-birthday kaysa mag, mag, mag-update sa'yo, magpaalam sa'yo, mag-chat sa'yo. Di ba? Kaya sa huli, hindi natin masisisi yung ibang uh, mga babae, yung ibang mga lalaki, kung bakit nawawala yung pagmamahal.
Kasi nawawala po yung connection ninyong dalawa. Hindi nyo sila binibigyan ng oras, hindi nyo sila binibigyan ng pansin. Kung dati nung una-una, lumalabas pa kayo. Okay, okay, masaya. Kung dati, nag-uusap pa kayo, namamasyal pa kayo sa parke, okay, masaya. Pero ngayon, bakit ganun? Habang tumatagal, habang lumalalim yung relasyon ninyo, nababawasan na yung paggala, nababawasan na yung, uh, yung uh, pagsasama ninyong dalawa, nababawasan na yung mga dates. Di ba? Na dapat yun ang pagkakataon nyo para makasama ang bawat isa. Pero kung hindi nyo nga po binibigyan ng panahon, oras o pansin ang bawat isa, eh talagang hahanapin niya yon sa ibang tao. Hahanapin niya yung pagmamahal, yung sweetness, yung pag-open niya ng, ng damdamin niya. Yung sabi ko sa inyo kanina, i-open niyo yung nararamdaman ninyo. Kung hindi naman kayo available, huwag niyong hayaan na sa iba i-open. Na yung iba ang magbigay ng pansin sa kanyang nararamdaman. Mga boys, paalala lamang, kung ang mga jowa ninyo, ang inyong mga girls dyan na, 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 na jowa, is nag-o-open sa inyo ng mga salubin, ng mga problema, pakinggan ninyo. Kasi hindi, hindi ang mga yan mag-o-open kung uh, O A lang sila, kung wala lang. Kasi yung ibang mga lalaki dito, nag-o-open na nga yung mga babae, ay pang pakinggan, sasabihin O A, masyadong madrama. Well, kayo rin. Pag ang mga yan nag-open sa inyo at hindi nyo pinakinggan, inintindi, baka mamaya maiwan kayo mag-isa sa ere. Ganon din mga girls kayo. Okay? Pansinin ninyo ang nararamdaman ng isang lalaki. Hindi yung puro na lang uh, damdamin ninyo ang iniisip ninyo. Okay? So, para tumibay at hindi maghanap ng uh, iba o tumingin sa ibang tao o matukso ang inyong mga partner, kailangan bigyan nyo rin sila ng oras at pansin. Most of the time yan, ha? So next, magpakita ng pagtitiwala at pag-unawa. Ayan, so napakahalaga din ito sa isang relasyon. Para sa ganon, hindi po uh, masakal ang isang babae o isang lalaki sa relasyon. Kailangan nyo rin pong magpakita ng pagtitiwala at pang-unawa. Okay? Paano ang pagtitiwala? So yung pagtitiwala kasi, sabi nga nung iba, parang uh, isang baso na kapag ka nagpatak, kapag ka nabasag, eh, hindi na muling mabubuo. Kung mabuo man, eh hindi mo na maibabalik sa dati, which is totoo naman talaga. Kaya kayo mga girls, mga boys, sinasabi ko sa inyo, wag na wag niyong sisirain ang tiwala ng isang tao sa inyo. Lalong-lalo na yung mga taong nagmamahal sa inyo. Okay? Bigyan nyo sila ng tiwala. Papaano? Kung magpaalam sila, huwag kayong puro duda, huwag kayong puro selos, huwag kayong puro pag-iisip sa kanila. Magbigay kayo ng tiwala. So kapag kayong tiwala na binigay nyo sa isang tao, kailangan nyong ingatan yan.
Kailangan nyo po yung, uh, uh, ibig sabihin ko ay uh, isa puso, is, isa isip, okay? Sa madaling sabi, isa-isip nyo rin, lagi nyo isipin yung tiwala ng isang tao na hindi nyo po pwedeng sirain. Isang beses lang po yan. Kapag kaya ay minsan mong nasira, okay? So wag na kayong umasa na muli pang magtitiwala ng, bu- ng buo at lubos ang mga yan sa inyo. Kasi nasira na ng minsan, meron na po kayong ibig sabihin ay uh, meron na kayong crack pagdating sa kanyang puso. Yung pagtitiwala niya ay hindi na kayang ibigay ng buo. Kaya kayo mga kamamay, kung gusto nyo na hindi kayo uh, matukso sa iba, so magbigay kayo ng tiwala sa inyong mga partner. Okay, magbigay kayo ng pangunawa sa kanila. Unawain ninyo. Kung nagbibigay naman ng uh, dahilan, humihingi ng sorry most of the time, unawain pa rin ninyo. At kailangan, at kailangan yung paghingi nila ng sorry sa inyo ay bukal sa kanilang damdamin at puso. Okay? So, yan lang mga kamamay ang mga bagay na kailangan nyong uh, gawin kung sakaling uh, nangangamba kayo na baka yung mga partner ninyo is uh, matukso sa iba. So, para maiwasan natin, gawin nyo po yung mga bagay na yan para rin yan sa inyong relasyon. And ngayon naman mga kamamay, share ko naman sa inyo yung mga bagay na kailangan nyong iwasan para hindi po matukso ang isang babae o isang lalaki, okay, sa kanilang uh, kapwa. So ano ba yung mga dapat mong iwasan, dapat mong gawin para sa ganon ay uh, hindi matukso ang isang uh, babae o isang lalaki sa ibang tao? So ganito po ang gagawin nyo. Mag-ingat sa pakikipag-usap at sa mga salita. Most of the time, okay, ito po yung nangyayari kung bakit po napupunta, okay, yung inyong pakikipag-usap sa pakikipag uh, uh, sa pag sa pagtataksil ng inyong mga partner. Kasi po, nakadepende po yan sa inyong pakikipag-ugnayan sa ibang tao sa pamamagitan ng inyong pagsasalita at sa inyong uh, pakikitungo sa kanila. Bakit? Eh kasi kapag may problema kayo ng jowa, ng partner mo, nagkukwento ka sa kanya ng mga problema mo. At the same thing, yung pananalita na ginagamit mo dito ay nagbibigay ng motibo sa kanya para i-comfort ka. Okay, para lumagpas sa boundary yung pag-uusap ninyo. Na sa halip na usapang magkaibigan pa yung kaibigan, eh napupunta sa ibang bagay. Masyado mong sinusobrahan yung pagkukwento ng lahat ng bagay. Buti pa si ganito, eh kasi kami ganito, ganyan. Yung mga ganyang bagay, iwasan nyo po. Okay? Kung maaari, huwag na kayong magkwento sa ibang tao, sa mga strangers.
Okay? Mag-open na lang kayo sa inyong mga partner. Yun ang napakagandang gawin ninyo. Kaya kung ako sa inyong mga kamamay, mag-ingat kayo sa pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan sa ibang tao at the same thing sa pananalita nila at pananalita, pananalita ninyo. Yung way ng pakikipag-usap, dyan po nadidevelop yung, uh, yung damdamin. Okay? Kasi ang ibang uh, ang ibang uh, babae o ibang lalaki, kapag ka sila yung nasa point na sila yung nalulungkot, sila yung may problema, kapag ka nakakita sila ng isang lalaki o ng isang babaeng nagko-comfort sa kanila, ang dali nilang bumigay, ang dali nilang magtiwala. Okay? So wag niyo pong gagawin yan. Mag-ingat kayo sa pananalita, sa galaw at kilos ninyo. Para sa ganon, hindi po kayo uh, mapunta dun sa uh, mga bagay na alanganin. Okay? So, ano pa yung po pwede mong gawin o iwasan? Okay? Para sa ganon, hindi po mapunta sa pagkatukso ang mga bagay-bagay. Yun nga, iwasan niyo po ang mag-share ng inyong nararamdaman sa ibang tao. Okay? Kasi napapansin ko, sobrang dami ganito ang ginagawa. Pag nga nag-aaway sila, nagsishare sa iba. Okay? So, kayo ang magkakamping mag-asawa, kayo ang magkakamping magjowa, hindi ang ibang tao. Kasi ang nangyayari, naglilihim ka sa partner mo na nakikipag-usap ka sa ibang tao at doon ka nag-share ng damdamin mo. Okay, so napaka-unfair nun pagdating sa inyong partner. Napaka-unfair nun mga kamamay. So dyan po nagsisimula yung pagkatukso ninyo sa ibang tao. Kasi nagsishare kayo ng inyong damdamin. Kung saan kayo nakakakita ng ginhawa, ng uh, comfort, doon kayo. Okay, which is mali po. Yung iba sinasamantala yung inyong uh, kahinaan. Yung iba, diba, sinasamantala yung inyong pag-iyak. So mga kamamay, ako nagsasabi sa inyo, walang pupuntahang maganda kung sa iba kayo nagkukwento. Oo, siguro masaya kayo nakakapaglabas ng damdamin, pero mas maganda na siguro kung sa inyong mga partner, kasi kayo rin lang dalawa naman ang mag-uusap dyan, kayo lang din dalawa ang makakaunawa niyan. Kaya mas maganda magkwento kayo sa inyong mga partner, mag-open kayo at uh, maiintindihan naman ito ng inyong mga partner. So yun yung napakagandang gawin mo kapag uh, dumating yung point na hindi mo na alam ang gagawin mo. Alright? So mga kamama, yan po ang ilang mga tips ko para sa ganun ay uh, hindi po matukso o maiwasan pong matukso ang inyong mga partner sa ibang tao. Sana mga kamamay makatulong yung simpleng tips na yan sa inyong buhay pag-ibig kasi napakarami po talaga ng situation na ganyan dito sa ating mundo. Alright? So ulitin ko mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell kung hindi pa kayo naka-update and nakapag-subscribe dito. Ano? So yung ating isang channel, Home of Love Advice, ipapaalala ko ulit sa inyo mga kamamay. So mag-upload din ako dyan ng mga love advice na kagaya nito. Alright? So paano mga kamamay? Hanggang sa muli, this is Mamay Love Advice. Masaya ako at mahal ko po kayo. Hanggang sa muli. Paalam.